Isa zero nakakamanghang katotohanan tungkol sa ating mga kaibigang aso. Nakakaaliw na malaman na ang mga aso ay may kakayahang maamoy ang sakit na kanser sa tao. Nakakabilib, hindi ba? Alam niyo ba na ang aso ay nagiging kamukha ng kanilang amo? Oo, may pag-aaral na nagpapatunay dito. Kaaliw talaga. Kung minsan, kapag umiiyak ang iyong aso, hindi ito dahil sa lungkot. Maaaring nagiging emosyonal sila dahil sa sobrang kasiyahan. Napansin niyo na ba na ang mga aso ay palaging naglalaway sa hapon? Ito ay dahil sa kanilang natural na siklo ng katawan. Ang mga aso ay may kakayahang makarinig ng tunog na hindi naririnig ng mga tao. Kaya't huwag kayong magtaka kung bakit bigla silang tumatahol. Sa huli, hindi lang sila basta alagang aso. Sila ay tinatawag na kaibigan ng tao dahil sila ay tapat at mapagmahal na.